So, ayan uh, mga ka-frozen, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Dyan, dumilim. <laughs> Dumilim, wait lang, dumilim.
Ay, Pia.
May motor, may motor, may motor. Pasok! Pasok! Ah, sayang! Si Ate Shane pala hindi pasok. Sayang. May revenue siya pero ang views niya hindi siya pasok. Hmm. So, igagala po namin yung mga bata sa peryahan dahil wala sina Maringan at nagla-live doon sa Kinalabli. So, igagala na. Huwag ka naman maingay.
Mama.
Sa gala namin si J J.
Tsaka po ako, gagala po ako sa perya.
Igagala din po. Oh, dilim ba naman? <laughs> So, igagala din namin tong batang ito.
Mama, mama, kabayo, sakay kabayo.
<laughs> Si J J, si Chari, si Maring Rhea, at saka yung aking Junakis.
Tawa eh. Di mo ko sinama.
Ayan. Punta po kami peryahan again.
Labo ah.
Nung nakaraan, nakasama namin si Bebe L.
Agaw.
Ngayon si Chari kasi si Bebe L ahagok.
Ay, si Bebeli oh. Nagpa-short hair.
<laughs> Hinintay, hinintay pa talaga namin tong batang are at sila ay kumain.
Ninang Miwan.
Hindi man lang nagsama. May kadais pan chicks. Ba?
Sabi mo doon.
Ano kinain mo doon?
Sino kasama mo?
Awa kami.
Bawa kayo.
Oo.
Saka sino, sino, sino nga?
Nako.
Saka, oh, sino pa?
Ito.
Pito.
Ako.
Yung piso. Sayang.
Ayun, dali.
Baka mamaya mayroon tumawala sa libo eh. Gumayon ako baka sabihin, sa akin hanapin. Kahit bukunatin niyo, wala kayo tayong labantan din eh.
<laughs> Sayang. Aray ka.
Nine, kay, yo.
Sa kabay, sakay sa kabayo.
Kay, yo.
Sakay sa kabayo.
Hindi na sa akin.
Guys, congrats nga, congrats nga pala sa <laughs> congrats nga pala sa akin.
<laughs> Congrat daw, congrat.
Pasok tayo. Pasok tayo sa unang challenge.
Banga. Banga.
Woohoo! Thank you again nga pala kay Tito Jose at sa Ninang Ren. Yan.
Shout out Tito Ray, Tito Jose.
Sa tsaka sa ano, <laughs> dilim. Tsaka sa Team Kasangga, tsaka sa team sa Team Mayor. Ayan.
Si Mayor.
Maraming Team Mayor.
Hindi Mayor.
Ayan, maraming maraming salamat.
Baba na.
Ang dilim.
Baba na, baba na.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa akin. At grabe, solid na solid talaga kayo.
Bakit?
Ako.
Ayan, solid ang Team Kasangga tsaka ang Team Mayor.
Ouchie.
Team Mayor, yan.
Gusto mo na A?
Yan. Maraming maraming salamat again sa inyong lahat.
Ayaw mo ba papaglakarin si J J?
Ay, no, gano'n lang gam. Na, nakakagat.
Ga, ga, ga.
Hindi ka sa akin muna, J J. Ano ka, dali. Kupya.
Gagala kami, J J.
Gagala kami.
Bye-bye. Bye-bye, ate. Ano kasi na po?
So, ayan na. Sasakay kami kay Kuya Libo. Doon kayo sa loob.
Ano si Chari?
At dito kami.
Mama, si Chari.
Nabili lang si Chari.
Oh, dito, dito.
At dini kami. Doon ka! Yan! At dini kami ni Parinsiano.
Wait.
Cinco.
Ba't may flash pa?
Letter P, five. Letter P, five.
Letter P, number five, cinco, letter P.
Ba't may flash pa ka ako? Ano na naman yan? Power na naman ng ilaw.
So, ayan na mga ka-frozen. Dito na po kami. Dito na po kayo sa per... Say, say!
Nasa bola seventy-four.
Ako, wag na, hayaan mo na yan. Let's go!
Line ball, siete, cuatro,
Ay, naku, hindi pwede
Say na!
seventy-four, so.
ganyan dito sa ano, Perya.
Dito na po kayo may sa perya.
Sayabol, nineteen.
Kabayo muna.
I nineteen, nineteen, side.
Ha? Sasakay po na muna namin ng mga bata sa kabayo.
Letter P, seventeen. Letter P, G's. Number ten, letter P.
Ano, exclusive.
Mamaya.
Nasayaw na agad. J J! J J! J J! Ay, alalahin mo si Chari, ha? J J! Ayan na, ayan na. Uba, lion yan, hindi tiger. J J! Lion! Tiger! Camel! Ano yon? Giraffe!
Okay,
Dito, J J, dito! Dito! Shout out mo na, shout out! Very good!
ayan ang mga sa nineteen. Size I seventeen, siete, size.
Nakakulo na din pala mag-video. O, tama na!
Letter P, eleven. Letter P, eleven, C.
Shane! Shane! J J! Shane! Chari! Buba! <laughs>
Nice right, nasa the ball. Size sixty-eight. Letter I, nineteen, nineteen,
Shane! J J!
Letter six.
J J! Bye-bye!
Y six, letter G, forty-six. Meron tayo sa bola ng sixty-seven.
J J!
sixty-seven. Nasa the bola, letter P, four seven.
Sino? Kapit na kapit eh, oh. Inaantay ni J J na, oh. J J! <laughs> Basta gusto mo sumakay? Sa Jollibee? Di ba natin meron ganyan, ano?
Okay, drawing nasa treinta. Tres zero, mga kaibigan.
Bye! Puma- pumayat si Ann, ano? Tuba si Ann.
Nasa the bola, nasa uh, pangpitong bola po, and forty-two.
Pwede pala tayo ma.
Okay, go. forty-two yung bola, may tumalamang dyan sa block one.
Bye-bye! Bye-bye!
Okay, taas natin. Bola twelve. sixty-nine, forty-two. Okay, score ang yellow number front, eight tapos, sa number fifteen. Pwesto na po kayo. Okay, dito nyo, tawag na.
Shane! Nalula, nakakalula din pala mag-video. Nagalaw ba naman?
Palakpak eh, palakpak eh. Bye-bye! Yun na, ang viewer.
Okay na, chance na. Okay, sige, meron na tayo. Three, four, one. Okay, ito lang ang unang bola po. Sa three, dos. Letter D, number three, four, seven, three. Next ball, letter G ang bola, fifty-twelve.
Bye-bye!
Alright, so dyan ang bola po malaki yan. Sa tirang bola, siya. Number seven, letter D.
Isang vlog na pala perya, ma. <laughs> Ilang minutes to?
Letter O,
Seven minutes na.
letter O, size twelve, sixty-nine, seven.
Eh, si J J, bababa yan. J J!
Okay, tuloy po, letter O, sixty-eight, three. Right ball, size three, sixty-three. Letter G, forty-eight. three forty-eight.
Ano na? Ma, eight minutes na.
Ah, sige, tuloy po, set na.
eight minutes.
Okay, tuloy tayo. Sa ating bola, kay T V twelve.
Sa kabila, kabila pala din.
Second competition ball, letter A, forty.
Kasi,
Huwag tumakbo sa'yo na.
Ikaw dyan, sa kasasakay. Ako daw! Aray ka!
Perfect. Yeah, mal kasya naman kayo mag-ina dyan. Patong mo si J J sa'yo.
Ikalong mo si J J.
Ganyan din ako nung una eh. Yan. Mahaba naman ang kalis mo eh. Bye-bye! Yay! Bye!
Bye-bye!
<laughs> Nag-isa.
Ikaw naman maya-maya.
Malinaw pang iyo eh. Iyo na lang kaya.
Nagpalit rin ng atin ng video. Kumaray.
J J!
Enjoy hotel.
Mama, ikaw muna nga. Walay nang kang Kelly Kelly.
Taas ah.
So ay na kami ibibili lang ng laruan ng mga bata.
Saan?
Aba si Mitch nagbebenta. Magkano kayong tubo nun? Liban-libo isang araw. Si Mitch. Si Mitch nagtitinda.
Kaya saan?
So ayun at bibili lang kami dito ng, ano matawag dyan? Lemon, French, ano? Fresh fruit. Ano nga atin?
Ano ito sa inyong flavor?
Walang buko.
Saan guyabano?
Mango akin.
Melon akin.
Sa'yo.
Isang mango.
Isang melon.
Dalawang guyabana na kuya. Dalawang guyabana.
Dalawang guyabano.
Mango akin, mango.
Oo.
Ice cream iya.
Isang melon.
Para dyan pa ako.
Magkano daw yung mangga mo?
fifty lang sa'yo.
fifty lang din.
May.
Walang fifty lang din ako.
Lahat na pare-pareho na lang, no? Pare-pareho na lang.
Wait lang!
Ay, ka.
J J, go home na tayo, J J.
Oh, tinapunan pa ako. Koke. May koke nga man.
<laughs>
Koke. Bibili yan ng kanya. Ah, wag dapat. Ano ba, ice cream?
Tinan mo muna yun. Ano?
Ano ba ang sure eh? Dito ka muna. Sabi ko, kukunin si Sari na. Mangga, mangga. <laughs>
<laughs> Ta, J J, sa kabayo.
Horse ka pa daw? Horse ka pa?
Aba!
Wala nang pe. Hingi kang pe. Hingi kang pe. Hingi kang pe. Ayan. Hingi kang pe.
Wala na tayong pe.
Ah, walang pe.
Yaman-yaman na magulang mo, hindi ka humingi ba mga one five. Sabi mo bukas, one five.
Sabi nga, one K may sukli pa.
<laughs>
<laughs> Eh, saan kasi itong mag-grade sa kamamili?
Habang hinihintay ko kaya, pengen ako pero
Sorry, mamaya na pagpa-uwi tayo. Yeah. Ano yun?
Oo, oh, mango. Tama, Maray. Sa ba sa'yo, melon?
Isang mangga.
Ah. Asim? Ano?
<laughs> Asim, J J, asim. Hmm.
Asim ba?
Ba, hindi.
Hindi asim? Kaya maasim ah. Asim? Hindi.
Hindi pa man nakakahigop.
Ah, cheers daw, cheers. <laughs> Cheers! Mmm, sarap. Ah, hindi na bibigay. Konti lang, uubuhin tayo.
Mura tayo, mura tayo.
Mamumura tayo. Oh, wow, ice cream.
Sarap.
Ito, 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 J J.
Ano yan, Barbie?
No, ate yan.
Yeah, Barbie! Ano yan?
Ayan, truck.
Isa lang. Pareho lang yan eh.
Kami isa.
Huwag yan.
Isa lang, isa lang. Oh, tama, ang dami kong hawak.
<coughs> Pumili ka ng isa.
Parang sa ano?
Ibaba mo yan, oh. Hindi mabigat, oh. Pili ka dyan, pili.
Zane, ang dami ko kasing hawak.
Isa lang, ha.
Isa lang, isa.
<coughs> Isa lang.
Alin? Bawat,
Napili, napili, napili. Isa lang.
bawat punta natin din eh, hindi nawawala yung ano mo eh.
Ayan. Bigay mo sa ano, ibebenta. Ang ganda yan. Bigay mo.
Ikaw, J J, ano iyo?
Tupo, ari naman. Kahirap ba? Ayan. Huwag yan, hindi ka marunong niyan. Kasi,
Isa, say, hindi na yan.
Galit sa'yo. Eto, Hall.
Kuling mo.
Hall.
Baba.
Alright, guys.
Paalam.
Pauwi na kami. Bye-bye. Tara, yung pinami naman popcorn. Fresh juice. Kaya, nandun pa sila sa ano, sa,
Okay, pagkatapos po, para sa five hundred
sa unahan, sa loob.
Nasa loob nga niyo.
thirty-three forty-seven. Okay.
Sabi ni, ano, ni Zane, ayun pa daw, isa pa daw, isa pa. Sabi ko, tama na, hindi naman sa'yo nagtatagal ang laruan.
<laughs>
Isang araw lang ang laruan.
Kaya ang hirap bilhan, bilhan ng mahal eh, ano.
Kaya nga, dati binibilhan ko yun, yung mga toys na malalaki, tag three hundred plus, binibilhan ko.
Oo.
Diyos ko po, isang araw lang. <laughs>
Buti pa tumagal isang araw, hindi.
Diyos ko po. Ayun nga, binilhan namin ng bike, hindi naman nagamit.
Kinalawang naman.
Kinalawang lang.
Yun ang mahalaga.
<laughs> Kinalawang. Diyos ko, kadami ko na eh, binili sa anak kong mga laruan. Wala lahat. Sira.
Alright guys, pauwi na kami guys!
Kopya manikap!
Up!
Kuya, dito na lang po kami. Kamsahamnida.
Alright guys, dito na kami. Kuha ka din eh. Sandal. Yun na po kami guys.
Ano talaga? Dito.
Yan.
Let's go na.
Tara na.
Thank you, kuya.
Thank you. Thank you. Eh, ano, eh. Kalbo!
Sino ba yun?
<laughs> Yeah, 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 yeah.
No, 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 no. Kukunin yung toys mo.
Ah.
Si J C Gabo.
<laughs>
Oh. Yan po yung kapatid ni Pang.
Are po, are po ang umanag ano.
Umay ko pag ginutangay.
Hinila si J J.
La, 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 la.
Alright guys.
Hindi ako sa kita mga yan. Laki ko kasi.
Alright guys, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat.
Ayun ang sa akin. Ay, sa akin ni Chari, ano?
Ano sa play ng forty? Take, take, take.
Yung sukli niyang party, hindi nakuha.
Sa P S B.
Aray ko, sa frisbee.
Balikan mo, mga sakay ka eighty.
Yun, ayoko.
Aray ko.
forty pa punta daw. Oh. Eh, forty mo ako kung pamasahe mo. Di wala din. Kiss mo na. Kiss.
Bumili pa rin ng mais, eh. Bahala ka ng bukas.
Eh, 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 eh.
Okay guys, bye-bye na guys. Hanggang dito na lang. Paalam!